Ayun na nga, magpapa-medical tayo. Sakay na kami ng motor. So, ayun na nga, ulan na. Wawa naman kami. Ayan, babasa tayo. Ayan, nakita niyo, tumutulo na sa kanyang damit. So, malapit na kami ng Tabaco. Ayan, kita nyo, may ano na doon, may dagat. That is my dream car, Hilux! So, ayun na nga, ang sakit nga sa mata! Pisti! Alas 8 yung ano namin, call time, 8:11. Pero, sa biyahe pa kami, 8:06 na, 8:06 na. Alam nyo, sa tingin ko, sa mga, tawag dyan, influencer o mga nagbabalita, ganun. Ano lang sila, ordinaryong tao, tapos nagiging special lang sila dahil may capability sila para magmukha. Paano ba sabihin? Magpakita sa camera, no shy at all. So guys, andito na kami sa Tabaco. Yan. Ayan yung mga signature dito. Pwede na pala ang jeep dito? Pwede na pala ang jeep. Ayun yung church. Pangarap ka na lang ba? That is my dream, to have that. Ayan yung church ng ano, Tabaco. Ganda. Ganda niya. Ito naman yung kanilang
Bumalik ka pa iba na kay Nunoy.
Hello guys, magpa-medical na tayo. So, adyan.
So, nandito. Good morning po. So, ayun na nga, natimbang na tayo, tas 59 yung kanyang kilo.
Pagkatapos po, window.
So, ang ganda pala ng LTO dito. Kita ang Mayon dito, guys. Maulan lang. Yan, punta na tayo ng Windows 8. Yan. LTO. So, si ate kasama ko. <laughs> Di pa <laughs> So, mapares kami. <laughs> Vlog. Ayan ah. Toroy. Let's go! Galing na ako dito.
First bite.
Uy, kita na ba? First bite. Thank you, Lord. Lami. Masarap pag may ano.
Nahulog, cellphone. iPhone.
No. Ako din. Ay, Uber.
Kumamara.
Bako, ma'am. Sorry. Sorry, sorry.
Maluya ko sa kanin.
May student license na ako! Pwede na mag-drive. Wala pang alam. Charis. Aralin natin yan. So, pauwi na kami. Yan. Nauna na si ate. Ang bilis ni ate. So, yun lang. Thank you sa pagsama sa aking vlog. Bye!